Biyahe tayo. <clears throat> Ang oras natin ay alas otso twenty-four.
In the beginning, darkness reigned over the universe until on twenty twenty was born Jon Fact's YouTube channel.
Ah, yan. Punta daw ako ng Sharafia kasi andun ang mga amo ko ngayon sa Sharafia na district siguro yan, tawag o ano, yung lugar. <clears throat> Sarafia, Sharafia, ewan ko anong pagka, pagka ano talaga, pagkalitik. <laughs> Bisaya kasi ako. Paano babanggitin yung Sarafia o Sharafia? <clears throat> Ito ang pinakamalaking isang kilometro ito na runabout sa buong Unaysa. Isang kilometro ito ang circumference. Paikot ito. Sa unahan ay mag-exit tayo. Lalabas tayo dito sa runabout na pinakamalaki. Delikado, baka didiretso sila. Dito mag-exit na tayo.
Samahan nyo ako magbiyahe. Ang dadaanan nating kalsada ngayon, street, ay ito ang pinaka-busy na street noong unang panahon. At ito na yung pinakamaganda. Dito sa kabila, magkabilaan, ay ano yan, gulayan, isda, kung saan saan tayo makabili ng isda. Wala pa kasing mga mall dito noon. At sa mga dito lahat, hanggang doon sa unahan, hanggang doon sa dulo ng ano ito. May traffic light, pagkatapos ng traffic light ay dugtong pa rin ito. Kaya makikita mo sa gilid ng mga bahay ay mga luma. Ayan. Ito kasi ang pinakalumang ano nila. Hmm. Ito yung lumang uh, kalye. Kaya medyo maliit siya. Kasya lang yung isang sasakyan. Hanggang sa dulo. Hmm. <coughs> Nauuhaw ako. <clears throat> Ayan o. Ito ang pinakalumang ano nila, busy street. Mga cellphone na ito dito. Uh, bagong tindahan ng mga cellphone.
Lumang kalye, kumbaga. Dito nga pala sa Middle East, lalo na dito sa lugar ng Saudi, yung sa mga bawat district nila or probinsya, ay ano talaga sa runabout. Eh, yung runabout naman ay nagpapaano din ng traffic, nagpapaluwag. Hindi kagaya nung ano lang, corner lang. Pagdating mo doon sa cross na daan ay mag-ano kayo, um, tawag dito sa Tagalog, kanya-kanya kayong palusot. Pero sa runabout, hindi. Kasi hanggang dito yon na dulo. Uh, hanggang dito lang. Bago na na kalye daw yung main street naman dyan, yung maluwang. Bagong kalye na yan. Mm. Mm. Mm-hmm. So, mag-U-turn tayo dito. Yan.